This video. mayroong isang Pilipina na kababayan natin nandito sa Middle East na nagre-reklamo sa kanyang kasama na wala nang ginawa kundi humiga na lang ng humiga at wala na itong trabaho. So... Kung hindi niya kami pwedeng paghiwalayin, bilihan niya na ako ng tiket kahit bukas. Hindi ako natatakot na humuwi kahit bukas. Sabi ko, pumunta ako dito ng Saudi, wala akong pera. Uuwi ako nang walang pera, hindi ako natatakot. Kisa yung makasama ko ito. Araw-araw kami nag-arawin niya. Wala ka naman sinasabi na ano sa kanya, kundi sinasabihan mo lang naman siya na tumungan ako. Hindi pwedeng hindi niya ako tulungan. Apat yung mga bata na alaga niya. Yung isa lang yung alagain, yung isang taon. Yung tatlo, hindi na yung alagain. Ako nga gumagawa ng almusal noon eh, na dapat siya ang gumagawa dahil siya ang katulong. Yung amo niya, plus siya, 'di ba? Yung amo ko isa lang. Isa lang yung intindihin ko. Hmm. Pag nandito kami nagsama, akin na at ang trabaho. Magsimula sa umaga, gigising ako ng 9.30. Maliligo na ako. Yan. Patayin ko yung earphone. Sa pagpatay pa lang ng aircon, mag-aaway na kami. Ayaw niya na pinapatay ang earphone, di raw siya sanay. Yabang din. Pagpatay yung aircon doon sa kanila, eh, samantalang kung tutusin, parang dito na lang rin nga nakatikim ng aircon, katulad ko. Patay, kasi siyempre, patayin ko yung aircon, bagong ligo ako. Hmm. Hindi yan gigising. Gagawa na ako ng gawa, lilinis na ako doon sa sala, sa majilis, at saka sa migalat. ko na yan. Kasi dito lahat nag-aalmosal yung mga anak ng matanggal. Hariyad ito ah. Hmm. Tapos, hindi yan babangon tunog lang yan. Kahit yung amo niya, wala rin pakialam. Kaya yung amo niya, at saka ako, magkaaway din. Lagi kami nagsasagutan dalawa. Ngayon, gigising siya ng 11.30. Pagising niya ng 11.30, hmm, papasok ng CR. Pagpasok niya ng CR, ang tagal-tagal niya sa CR. Paglabas, hindi pa rin naligo. Tapos paglabas nun, magdadasan. O, oh, di ba? Alas 12 yung Adan dadasal siya. Matatapos yon ala alauna pasado. Yung alaga niya yung isang taon lakad na nang lakad dito, nakakabasag na ng plato. Kasi wala nga nagabantay. Wala nga namang bantayan ko. Ang dami-dami ko ng trabaho. Ngayon, magsusumbong pa yan na hindi ko raw pinakain. Hmm. Hindi pinakain bakit? ini-time naman, pwede namang mag-open ng rep. Hindi naman yan pinagbabawalan at hindi naman pinagdadamot dito yung pagkain. Alam nga naman ako pang magsilbi sa kanya, no? Oh. Kaya ang ano ko lang yun, kinakampihan siya ng amo niya. Kisho daw baguhan, kisyo daw hindi marunong kumintindi ng parabik. Lalo ako nagalit, bakit? Si Mary, magkas isang buwan lang yung pagitan nila, si Mary baguhan din, hindi rin marunong mag-arabic yun. nag lang sa akin, te, ano yung ibig sabihin ng ganito, te, may sinabi si amo, hindi ko intindihan Minsan nag si Mary. Um, minsan sinasabihan daw siya ng ras, ras mafimukan. Ate, ano yung ano, mafimukan, ras daw, ras mafimukan, nagaganyan siya. Um, kapag binanggit ko kay Mary kung ano yun, naluluha na lang si Mary. Tapos ito kakampihan niya kasi madasalin. O, nandoon na tayo. Lahat naman tayo, nag nagdadasal din naman ako. Bakit? Hindi ba ako nagdadasal? Pero hindi naman ganun kahaba. Bakit dasal ba yung pinunta niya dito? Isipin mo, alas 12, Adan. Isang oras mahigit yung dasal niya. Pagdating ng alas 3, si Midya, Adan uli. Hmm. Um, wala na siyang nagawa. Alas 5, alas 5, alas 6, alas 5, Midya, pa alas sais, adan uli. Tapos alas ocho, adan uli. Grabe. Ano yan? Dasal lang yung pinunta niya dito. Ang ginawa ko, nag-message ako kay pulis kasi ayaw nilang aksyonan eh. Kasi isipin mo, sa akin ipaturo, ipaturo yan. Hindi nga kami nagkakaintindihan sa Arabic at sa English ang um, sinasabi niya sa akin, puro salita nila. paano nga kami magkaintindihan. So, ang ginawa ko, minisis ko si polis. Sabi ko, gawa mo ito ng paraan. Kung hindi mo kami may pwedeng paghiwalayin, bilihan mo ako ng ticket, uwi na lang ako bukas kisa makasama ito. Yun, umuwi sila ng alas stress ng madaling araw. Umuwi. Um, ano yan, war kami ng amo niya. Wala akong pakialam sa amo niya kasi hindi ko, wala namang responsibilidad sa kanila. Suwerte ng amo niya pagdating dito. Lahat ng trabaho, akin. Suwerte ng amo ng katulong niya. Disweldo, pero parang doon niya. Eh, hindi oy. Isa lang yung amo ko. Nanay lang nila. Pasalamat nga sila. Kasama na sila sa nilulutuan ko. Ang akin lang, tulungan ako. Hmm. Sa dami na nung nakasama ko dito, ito lang. Ang hindi, hindi ko makakasundo kahit kailan. Hmm. Hihingi ang sorry. Bukas, bukas, gagawin niya uli. Hihingi uli na suri. Bukas, lagi siyang galit. Sabi nga ng amo niya, may problema kasi yan sa kanila. May problema din ako sa amin. Pero yung trabaho ko, ginagampanan ko. Hmm. Para pares kaming may problema. Huwag niya sabihin na may problema. Yung babae dito, mga anak nila, nanay, kahit yung nanay ko, abnormal mga pag-iisip sa totoo lang kay si Sakia. Si Sakia sabi niya, alam ni Larut na Uganda ako. Duruin mo you know, dadal, dadala ng katulong dito, Ethiopia. E magkaiba kami ng lingwahe. Tapos hindi siya marunong mag-Arabic. Ako ganun din. Tapos English lang ako, kunti. Tapos siya, wala. Hmm? Salita siya ng salita ng Ethiopia. Paano kami magkaintindihan? Mga siraulo talaga itong mga amo natin. No? Yun. Kaya sabi ko nga kay, kay Sakia, Now you know, you understand what I feel before to pros. Kasi may nakasama akong si pros na Uganda na ganun din. Sabi niya, now I feel you wrote. Ang hirap makasama sa totoo lang. Hindi na yan bago. Busa yata yung kubos ko. So mag-shoutout tayo dito sa mga nag-comment dito ha. Ayang sabi nga ni Roqueline Marcos, ganyang karamihan mga amo, basta uh, ka, ano, kalahi nila na Muslim, kinakampihan nila. naka unfair nga. Mm, totoo talaga yan. And then, kadama, kadima, napakatamad yan lahi ng mga ganyan. Sa lahula pa, magtrabaho. Dugyot number one, ayoko sa mga ganyan and ano, oh, feel ami uh, timplado. Sis, ganyan talaga sila, madaming dinadahilan makaiwas lang sa trabaho. Ganyan subok ko na yan na pag, uh, pag di ka ano, pag di ka bahay, hindi yan nagwo-work. Nako, nang 10 years nako OFW, alam ko na mga ganyan. Sabi naman ganyon ni GC May Gaman, well, dito sa hahong Kong, bawal ka magtrabaho sa bahay ng iba, kung tamad siya sa bahay ng wala kang magagawa. Ayan. <laughs> Natatawa ako dito sa comment ni Josie Mikaman. And pili dumali ang biniza. Natawa ako kay Madam Hadi sarap ng kain at ikinain mo na lang haha kaya ako ay ayaw ko ng itim. Ayan at ang sabi naman ni Josie Lynn so magpaw. Hirap nga po nang may mga kasama lalo na pagtamad at di alam magtrabaho mas okay pa yung mag-isa ka na lang tahimik pa wala kang problema. Mm. And inside the Borodi, kung hindi naman sila nakatira dyan, at uuwi din, hayaan mo na lang maganda nga ang taong napagbigay. Uy, sabing ganun ni Saida, ano, marirugay katimbung. Ang hirap talaga pag nasa nanay ka na kasi kahit may pamilya na mga anak, ikaw pa, ano, tagaluto nila tapos laki na may kainan sa bahay ng nanay kapagod talaga. And siya tatako diyan kay Listy Gonzales. Ang dami mong daldal -dal, ate, nagtrabaho ka kasi obligasyon mo diyan kasi bahay ng amo mo. Isa pa, di naman sila diyan nakatira, bali bisita lang yan sila. Na, naranasan ko din yan kasi galing din ako sa Saudi never ako magreklamo basta't ang amo mo matanda every friday Diyos ko lahat ng mga anak ko uh, anak ng amo ko pumunta magsalo-salo sila kaya sobrang gulo ng bahay may mga kanya-kanya pa silang katulong din naman tumutulong katulong nila basta na lang Uh, basta na lang nakapuko sila sa mga alaga nila Neighbor kong nagsilo, nagsisilos ako Pag gabi lahat sila nagkakatulong ng anak Ang amo ko iisa lang ang kwarto nila Seven silang pinay At ang mga alaga nila kasi mga madam nila lumalabas Ako lang mag-isa roon Uh, sa room ko, ayaw nang ayaw ko madam ko na matulog kasama yung ibang nan nani kasi daw wala akong alagang bata mas disturbo daw tulog ko may, -may trabaho pa ako kinabukasan so mga langga wala na akong sasabihin dito dahil nasabi nyo naman lahat, so thank you so much at saka yung mga na shout ko dyan, maraming salamat sa inyo ingat lang talaga tayo mga langga maraming salamat sa inyong lahat